Maraming senior citizens sa buong Pilipinas ang patuloy na umaasa sa mga programang pangtulong ng pamahalaan, lalo na pagdating sa pensyon at mga benepisyo. Sa mga nakaraang buwan, maraming balita at diskusyon ang lumalabas tungkol sa mga panukalang dagdag tulong pinansyal para sa mga nakatatanda. Habang wala pang opisyal na kumpirmasyon o eksaktong petsa, patuloy ang mga pag-uusap sa loob ng gobyerno kung paano pa mapapabuti ang kalagayan ng mga senior citizens. Karamihan sa mga mungkahing naririnig ngayon ay nakatuon sa posibilidad ng pagtaas ng buwanang suporta o cash assistance, lalo na para sa mga low-income seniors. Ipinapanukala ng ilang grupo na sana ay madagdagan pa ang buwanang tulong upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin, gamot at pagkain. Sa ilang pagtalakay sa mga lokal na pamahalaan at komite, lumalabas na pinag-aralan ang posibilidad ng karagdagang ayuda o pension adjustment, ngunit wala pang opisyal na anunsyo mula sa pambansang antas. Maraming senior citizens ang nagsasabi na kahit ang maliit na dagdag sa kanilang natatanggap ay malaking tulong na sa kanila. Marami sa kanila ang umaasa sa tulong ng gobyerno upang matustusan ang kanilang mga pangangailangan sa kabila ng tumataas na presyo ng mga bilihin. Dahil dito, nananatiling mahalaga ang mga programang gaya ng social pension at iba pang assistance programs na ipinatutupad ng Department of Social Welfare and Development o ESV. Sa ilalim ng kasalukuyang patakaran, ang mga kwalipikadong senior citizens ay patuloy na nakakatanggap ng buwanang ayuda mula sa Social Pension Program. Ngunit sa ilang panukala, may mga mungkahi na sana ay madagdagan ito upang mas maibsan ang hirap ng mga matatanda. Ang mga pag-uusap na ito ay bahagi pa lamang ng mas malawak na pagsusuri at inaasahan na tatalakayin ito ng mga kinaukulang ahensya sa mga susunod na buwan. Maraming lokal na pamahalaan din ang nagsasagawa ng kani-kanilang mga hakbang para matulungan ang kanilang mga senior citizens. Sa ilang lungsod at munisipyo, may mga karagdagang ayuda o local benefits para sa mga nakatatanda, tulad ng libreng gamot, grocery assistance, at iba pang serbisyong pangkalusugan. Bagamat magkakaiba ang mga programa kada lugar, iisa ang layunin, ang mapagaan ang buhay ng mga matatanda sa kanilang komunidad. Ang mga panukalang dagdag sa pensyon ay kadalasang dumaraan sa mahabang proseso. Kailangan itong pag-aralan sa Kongreso, tatalakayin sa mga komite, at isusuri kung may sapat na pondo para maisakatuparan. Dahil dito, mahalagang ipaalala sa publiko na ang anumang impormasyon tungkol sa eksaktong halaga o petsa ng implementasyon ay kailangang maghintay muna ng opisyal na kumpirmasyon mula sa gobyerno. Para sa ngayon, hinihikayat ng mga tagapagtaguyod ng senior citizens rights ang lahat na manatiling maalam sa mga opisyal na anunsyo mula sa ESA, Department of Budget and Management, at sa mga local government offices. Ang mga opisyal na pahayag lamang mula sa mga ahensyang ito ang dapat pagbatayan upang makaiwas sa maling impormasyon o haka-haka.
Sa kabila ng mga limitasyon, nananatiling positibo ang pananaw ng maraming Pilipino. Marami ang umaasa na sa mga darating na buwan, may magandang balita para sa ating mga lolo at lola, mga taong nagbigay ng malaking ambag sa lipunan at karapat-dapat sa sapat na suporta sa kanilang pagtanda. Patuloy na pinag-aralan ng mga mambabatas kung paano mapapabuti ang social pension system upang mas maging makatao at sustainable ito sa mga darating na taon. Habang naghihintay ng mga opisyal na desisyon, maganda ring alalahanin na may mga kasalukuyang benepisyo at pribilehiyo na maaari pa ring gamitin ng mga senior citizens, tulad ng diskwento sa mga bilihin, libreng serbisyo sa ilang pampublikong ospital, at iba pang tulong mula sa lokal na pamahalaan. Mahalagang manatiling updated at makipag-ugnayan sa inyong barangay o City Social Welfare Office upang malaman ang mga aktibong programa sa inyong lugar. Ang mga balitang ito ay patuloy nating babantayan, at anumang bagong impormasyon na manggagaling sa mga opisyal na ahensya ay ating ibabahagi upang makatulong sa lahat ng senior citizens sa buong bansa. Layunin nating maghatid ng tapat, maingat, at kapaki-pakinabang na impormasyon na makatutulong sa ating mga nakatatanda.